Hoy, magkano salaan mo?
Yun, mapapabalag na naman yata.
<laughs> Salaan, pagkaya pa ng budget.
Pili na, pili na, suki. Ang dami mo naman tali.
Kaya rin pantali sa niyog. Yung pinakamurang salaan.
Ay, ari, 50 lang.
Yan.
50 pesos only.
Nakakasala ba yan?
Bayo naman.
Ay, ari ba magkano?
Ari, 130 na lang sa iyo. Pang 150, ari.
Aba, may tawad na ayan eh.
Oo, kita mo naman, suki ka na ay.
130.
130 na lang, stainless din ito. Ari, ari, ordinary.
Ay, ari bang maliit na rin? Ang ano ba rin, pwede na ata rin.
Ay, mas mahal nga, ari, ay.
Ah, walang dyan naman pala ako tinuturo, mas mahal.
250 nga.
Bale po, bale araw po ngayon ng palengke, kaya po tayo pupuntang palengke ngayon. Yo, no. Palengke day. Tayo, yan, nandito na po tayo. Dito. Medyo may ambon po pa man din. Nawala na ho yung mga magtitinda. Bawal na, bawal na ho. Bawal na po pala din eh. Nawala na rin ho yung magpuprotas doon, ano. Saan na ho na papunta?
Ikot-ikot.
Ah, paikot-ikot lang. Nawala na po yung mga magtitinda dito, oh. Pinagbabawal na po. Kaya tayo dito na sa mismong loob. Kataho ay titingin. Dito muna tayo sa likod kaya. Tayo po nasa bandang likod ng palengke. Kaway muna! Vicente! Ay, mamaya na. Madadali agad tayo niyan. Kaya, titingin pa ng maaari. Nasaan po kayo ibang... Nag-iba-iba na po ba kayo ng pwesto?
Hindi na, nandun yung kabila.
Oo. Mamaya po uli. Mamaya ako babalik. Di na ako sa likod muna. Nahanap po natin yung ano. Mga iba pang tindahan. Nag-iba-iba na. Kuya. <laughs> Mamaya babalik ako dyan. Banarian ka na ngayon. Ay hala, kaway muna. Yan. Ayun, dito na po mag-uumpisa. Galing ho tayo sa likod ay. Mga magbubuko.
Okay lang kung maasim. Ano ba yung asim? Kasi may gamot din. Ay, yung kun ay.
Puro gulay. Bibili ho tayo ng pang-rekado. Arin pala puro gulay.
Tagalog nga po to. Yan ang hotel na yan. Ay, hello. Saan na kaya yun?
Kamansi.
68 po lahat.
Ah, ikaw pala si vlogger, ha?
Opo, yan. Natingin ulit na rekado.
Mama, sa susunod isang halargo na kami dito. Hoy, sa susunod isang largo na kami dito. Mga manininda sa labas, dito na pupunta. Para dito na po kayo pupunta.
Kuya Alex, nakadami na ho.
Yeah, ito, kaunti lang.
Ayan. Mamaya tayo babalik dyan. Ricardo muna ang aking hanapin.
Siyempre, tirahin mo. Marami tayo dyan.
<laughs> Ah, si Kuya Melo.
Oy, Laigo, Laigo. Laigo, Laigo.
Kuya Melo!
Say hi to, ano, shout out. Yan.
Shout out.
Ayan.
Golay na.
Sa aking mga customer. Yan, lalo.
Yan. <laughs>
Shout out sa aking mga customer. Shout out po, bili na kayo. Punta na kayo sa palengke dito.
Yan.
Ay, maganda po sir yan.
Tayo titingin ng Ricardo. Kakaunti pa po ang tao at nag-uulan.
20, apat.
Malinis na po yung hugasan nyo lang para siguro.
Kuya, anong luto nung gayan? Magaling.
Kung anong gusto nyo luto, boss eh. Basta may apoy.
<laughs> Basta may apoy.
Oo, luto yan.
Balat po ba rin ng ano?
Baka.
Baka.
Matagal pang lutuin.
Hindi yun, malambot na ho yan. Ayan o.
Ay, oo nga, no.
Mukhang masarap dito yung luto, ano?
Oh, konti na lang.
Oo.
Hindi ba sa loob, hindi mabalaybo?
Malambot na.
Hindi, boss. Ayan na po siya labas dyan.
100.
Magkano ho ang isa?
Wala nung D90.
Tandaan lang.
Pwede pa ba itong...
Boss, galing pa akong Batangas.
Tayo.
Tatagal pa ho ito ng gano'ng katagal?
Pag nasa freezer, boss, kahit gaano katagal.
Ay pag yung tinapatapa lang, kumbagay niluto na, adobo, yung lalagyan toyo, pwede ba yung ganun?
Tinapa. Adobo gata. Oo, adobo sa gata, sa toyo.
Paano mo lang, lagi mo lang ipapainit, hindi mapanis.
Oo.
Tatagal, ari na lang. Balat ng kalabaw. Gata na may talong, pwede ano?
Adobo sa gata.
Adobo sa gata, ano? Ari na.
Kare-kare.
Pabiling isa.
Kuha ka na dyan, boss. Ay, mga boss, bossing, makapal. O, ito, sakto ang ganyan lang.
Hindi nga ako marunong pa niyan, ay. Balat daw po ng baka.
Balat po ng baka. 100 na lang po.
May pasukli ka na ba sa 1,000?
Yun lang, wala pa. Baka may bibili ka pa, boss. Balik mo na lang dito.
Sa Ricardo ako kasunod eh. 100.
Thank you.
Kapag
Balat po ng baka.
180 na lang, dalawa naman.
Ano, boss?
Pwede rin tagatana ito, kuya.
120 nga ako yan sa'yo.
Pagkalambot, pwede rin tagatana, no? Lalagyan ng talong.
Pwedeng ikunin muna sa apoy, ano, parang babangi-bangi muna.
Babang, para
Ay,
Para bumango, ano po?
mabango.
parang bango.
Oo, ihaw-ihaw mo na.
Saka kahit ilalaga. Na
Pwede.
Oo, pwede ho yan.
may pitsay. Ah.
Para mabango.
Bali tayo po titingin ng karning baka din sa taas. Maigring gataan at saka pang ano, Pang nilaga.
Pagiling na ako.
Meron po bang karning baka? Karning baka? Kalabaw. Wala daw po pala dito, sir. Wala palang baka doon sa kabila pa daw. Vicente, ano na? Oh, titingin tayo ng baka. Baka ba ito? Baka ano? Sa baka. Baka nga po. Baka po ba ito?
Baka talaga yan.
Isang kilo ho, isang kilo.
Ay, ito kuya.
<laughs>
Pure baka.
Oh.
Nagawa ko din si kuya.
Baka.
Pang ano kuya?
Pumunta ka kay Nena.
Panglaga.
Laman o ribs?
Paano ba kahit alin kaya?
Ah, itong masarap ang laga. Ay, wala na yung ano, palitiran.
Kahit dyan na, sa purong laman. Magkano po ba ang kilo nito, tita?
420.
420.
420, boss.
Oo.
Ay, tunay na baka.
Oh, kaway, hala. Mapapanood mo, aray.
Huwag na, baka ako'y maging
Anong pangalan ng page?
Ka Best Friend TV.
Best Friend TV.
Kay, anong pangalan na rin?
Nena.
Nena Abrigo.
Aling Nena. Pag ano kuya?
Ay, ito na po.
Ka Best Friend TV po.
453 po yung inyo.
Oh, sa YouTube.
453.
453. Pwede na po.
Balot na na eh. Yung kay kuya ko kuha ko ba? Kaya ako sa Philippines. Ayun na po, kukuha ko na po.
Ah, sige, sige.
Kuya, okay ka lang kahit mahuli.
Kahit alin.
Mahuli.
Ayos lang ah.
Ayos lang.
Pag makakatulong ay ayos lang.
Paano?
Oo. Pag makakaperwisyo ay huwag. <laughs>
Bibigyan ko lang si Tatang.
Oo, sige.
Pang ano po yun?
May tres. TV.
Pang ano po ito? Pang laga. Laga.
<laughs> Tayo po susubok na rin baka. Tari, pwede pong patagalin pati ano.
Tunay na tunay. Hanap-hanapin mo ang lasa.
<laughs> Lasang baka.
O magkano rin? 40, 428.
Dito po yan kay kuya.
Dito yan kay ano, kay kuya.
Akin po yung bago pala ang hinihiwa.
380 po. 428.
Ganda oh.
550.
Pahiwa na kuya.
570.
Kaya saan yung laman?
Titingin po naman tayo din eh. Meron pa po yung mga pamamili natin eh, mga rekado pa. Kuya, kakanin. Pabili. Kaway muna ikaw, wala.
Ako ba iyo i-vlog?
Oo. Kasi bang, dali na, marami. Ano ba ang...
Lagi po kayo napapanood ni Kaisanay.
Abay, salamat po ng marami.
Ay, may wifi din sa bahay ay.
Yan po ba'y minukmuk na ano yan?
Balinghoy.
Balinghoy.
Alin, nakukunin mo?
Yan ang sasarap tano man lahat ah.
Ha?
Yan ang sarap lahat.
Ay, lahat yan. Wala kayo itutulak kabigin dyan.
Oo nga ay.
Bili na, bili na. Bilis, meron pa doon, maha. Palapos na.
Hanggang saan po ba din ang RB lahat inyo?
Are.
Sama-sama ba yan? Oo.
Ay, pwede naman bibili ka doon sa kabila at saka din sa akin.
Ayun.
Hindi naman kami nagkakakot, kami magkakapatid na yan, palitaw.
Ari na lang, kuya, ano? Palitaw. Oh. Palitaw. Ano ba rin? Tamales.
Tama, di Sariaya.
Pabila kong dalawa na rin. Tama na yan. Padalawa-dalawa.
Tatloy mo na sa lapi.
Tatlo yung salapi. Ala, yan, galing ni kuya magtinda ay. Talaga napapabili agad ay. Apat ay pito. Ah, apat ay pito. Ayos na, magkano na ho yan?
Ay, 85 lang rin na.
85. Puno may sa loob. Ayun, oh. Pang minatamis, yung makapuno. Sarap aray. Aray, balat baboy. Nasaan ka lalagyanan nito?
Nakuha na?
Oo yata.
Ate, ina yung tinapay ko. Magkakano isa na rin? Ano kumuha nung sa akin? Ay, driver, magkano yun? Bayaran, ano yung tinapay ko?
Ito nga po.
Ate, ito pa? Nata?
Atin pong pipisaanin yung ating binibili.
Ay, ito mami, oh. Maganda yan, burger.
Yung may brownies, Doris, dalawa.
Dami.
Magkano yung Christmas?
Ito po.
Dalawang Doris.
Nagtalo na na. Aray nga po.
Hotdog.
Pahingi nga pong 10. Talagang walang... Anong iyo?
Aray po yan, nakabalot na yan. Ah, nakahanay pong yan. Magkano po ba sa itlog na pula, tita?
15.
Ate, ito.
Samahan na po ng 3 piraso.
Pasama nga po nito, dalawa ito.
5. Alin? Are?
Yan, yan, opo, dalawa niyan. At saka yung Poto Seco, dalawa.
70.
Oh, at saka po itlog na pula, dalawa na lang para saktong 100.
Sama ko na.
Opo, sige po.
Ano ba rin?
<laughs> Hoy, utoy. Oh, jackpot ka nata, ano, hataw na ba?
Sisikat na ako dyan ah.
Ay, kaway muna.
Eh, Ivan.
Shoutout po sa ano? Insan, nasan ka ba?
Naman,
Ay, nakatalikod ka naman na. Mukhang hindi ka ma...
manglulupin.
Insan! Dito, shout out!
O, dali mo na.
Video!
Shout out kay Ivan na manglulupin.
Humarap ka dito, pati utoy. <laughs>
Insan, ikaw na!
Ikaw muna, oh.
Doon na, sa likod. Ako nagkakita.
Oh, mukhang nahihiya naman pala sa iyo, utoy.
Kayo mga discover na maging artista, oh.
Makikiraan daw po, tita. Ano, Glenn? Hataw na. Kaway muna, ikaw. Manonood ay. <laughs> Makikiraan ha. Diretso ako din, may tinda pa nga ba din eh. Shout out daw kuya, ikaw pa man din ang ano ha. Yan, may lima. Ayos yan. Nagpabilis kuya. Oo, oo. Ano ba yung kasama mo? Ha? Oo. Tinatanong ko din eh kung tanda pa ako, tanda pa raw. Lagi ako dito nabili plastic ay. Ako ito eh, wala pang ganong halaman ay. Kaya ako hindi pa. Pinsan, kaway mo na, kaway, kaway pinsan. Yan, natingin na maaari. <laughs> Nakapal ng saging.
Sabi ko, teka, ko titingin sa'yo.
Love. Kuya, titingin uli ng maaari.
Ay. Okay, okay.
Ang sumabit ay huli. Huli pero di kulong daw. Magkano po ba din sa bitlag na gano'n eh?
Alin yata?
Oh.
75 ang 1/4.
Yun, pwede na ako doon sa 1/4.
120 po yan.
125.
120 ba? Ano ko 120?
Boss, 1/4.
Oh, 1/4 lang. Ah, tama na yun. Yan, magkano yun? Ayos na po yan.
75.
Mm.
Bah, teka, sala.
Naparami na ata pati yan. Ay, tanggal, tanggal ah.
Di ba 120?
Ang dami. Yan, ayos na yan.
125 lang, tita. 72.
Oh.
Oh. Pwede bang tawad na yung ano? Butal, yan.
Pwede, pwede yan.
Hataw na po. Umaya-maya pa. Maga pa ata, no?
<laughs> Ayos yan, kasama yan. Lahat ay ating dadaanan, ano, wala tayong pipiliin ay.
Oo. Kayo ang big time sa halaman.
Allah!
Sigurado, ang mahal ang halaman ngayon.
Bundo, magkano?
Nagkakataon lang, kuya.
Magkano ko sa bundo?
Kamatis sa talong ay, walas din. Ang ganda ng presyo.
Ah, magkano ang kalate?
Oo.
150.
Kuya, salamat ho ha.
Thank you, thank you.
Yan, padobol.
Kaway-kaway na lang sa vlog.
Yo! Titingin pa ng iba pa. Ricardo naman. Dito tayo sa kabila. Kamote.
Ay, ang upo, magkano ang upo? Ang upo, magkano?
Mga 3 days. Kaway. <laughs> Ay, pabili. Are. Are, oh.
Nakalista?
Oh, tigka konti lang. Parang bawang ano, ay wala ka naman pala ng tuyo, ano. Eh, dito lang pala mabibili ko sa iyo.
Bawang, asin.
Oh. Oh, yan na lang. Kahit mga 5 piraso lang. Saka dalawa na rin, tama na rin. Are na lang po. Magkano po bang pag-aabutan nito? Okra. Samahan niyo na ho ng paminta. Wala dyan sa listahan. Magkano po? 25. At saka po. Sige. 35 po. Wala na, iba doon pa sa iba. Salamat po.
Sige, mama, ako'y pa rin eh.
Hoy, magkano salaan mo?
Yun, mapapabalag na naman yata.
<laughs> Salaan, pagkaya pa ng budget.
Pili na, pili na, suki. Ang dami mo naman tali.
Kaya rin pantali sa niyog. Yung pinakamurang salaan.
Ay, ari, 50 lang.
Yan.
50 pesos only.
Nakakasala ba yan?
Bayo naman.
Ay, ari ba magkano?
Ari, 130 na lang sa iyo. Pang 150, ari.
Abay, may tawad na ayan eh.
Oo, kita mo naman, sukoy ka na ay.
130.
130 na lang, stainless din ito. Ari, ari ordinary.
Ay, ari bang malitlit nga rin? Pang ano ba rin, pwede na ata rin.
Ay, mas mahal nga ari ay.
Ah, walang dyan naman pala ako tinuturo mas mahal.
250 nga ari ay. Sino nga ba may sabing napanood daw ako? Ay, sikat na sabi ko ako.
Sikat ka na, nakita nga kita naman sa simbahan, sa kay Kasaban.
Kailan ba?
Ikaw yun ano, nung araw ng November 1. Tanda mo, para alas 3 ng hapon.
Number 1. Oo.
Oo. Hindi lang kita nabati.
Bakit naman di mo ko binati?
Oo nga.
Uy, dali na suki. Ari na, 130 na lang sa iyo. Ari 50.
Ayos na rin, bumili na ho tayo sa laan. Oh. Ayos na, salamat ho.
Thank you. God bless.
Yan. Jack. Oh, si Jack nga pala re. <laughs> Yun. <laughs> Wala si Jack. Ano Jack yung binibili? Huwag ka nang bibili Jack. Huwag mo na rin bibili ng pagkain. At aray, hindi mahalatang nagugutom na Jack. Ang taba ay.
Wala pa si Aga ngayon.
Tayo po'y palabas na. Pupunta po ako nung AgriSupply at bibili ako nung pakain sa baboy. Para po isang uwian na. Aray po ang ating bitbit oh. Kung ano-ano na rin abubot na rin.
Pabili. Mulases. Isa laang. Eh di boy, pabili. Kaway, tropa.
Ha?
Kaway.
Wag, baka TV.
<laughs> Nakatalikod dahil. Kape daw. Nung akin.
Ang akin.
Kamay. Ako nga mamamas ko sa iyo. <laughs> Yan!
Kainsan.
Kay di boy.
Kainsan! Good morning po!
Yo, oh, gol, pagkagolo nga bliss sa ninong. <laughs>
38. 38.
Ito pala yung mga pananim pa ano.
Kainsan, kape tayo. Si Bal, paug-paug.
<laughs> Tagalogin mo daw.
Paug-paug ikaw, mas paug-paug ka.
Ayos na, tropa. Salamat ha.